Hello everyone! So kakagaling lang namin sa bangko.
Hello guys.
Tiningnan namin kung dumating na ba yung sahod natin sa Facebook.
Kung meron pa ba? Eh, YouTube! Ay, YouTube at Facebook.
Sa Facebook kasi nung nakaraan guys, sahod yun sa YouTube nung nakaraang buwan.
YouTube!
Ngayon, yung sahod naman natin sa Facebook. Yes. So, bumili na rin kami para isang lakad na lang ng magagamit, importante. Eto, hindi rin magpapatalo.
So guys, buksan natin guys.
So, mayroon siyang yan, laruan.
On natin to guys.
Oh, ayan, okay.
Okay, okay na ako.
Tapos, siyempre, bumili tayo ng ulamin sa tanghali.
Wata!
So, bumili tayo. Bumili tayo ng manok. So, prituhin na lang namin ito mamaya para hanggang hapon na. Kasi, pag nagluto ako guys, dire-diretso na hapon para isang lutuan na lang. Tapos, bumili tayo ng mangga. At itong mangga guys, ano, 140 yung kilo. Tatlo lang yung binili ko kasi mahal. Tapos ito naman, langka. Langka, 100 ang kilo. So, ito ay kalahati, 50, 56 yan. Ayan. Tapos, bumili tayo ng mga importanteng gagamitin sa bahay. Siyempre, ang mahalaga, kailangan, ba, parang kakalimutan kasi mahirap na pag naubusan tayo ng budget. Diba? Importante talaga unahin natin yung mga kailangan. Gatas, gatas ni Winwin, yan, kape. Minsan kasi guys, gusto ko ng kape. Tapos pumili tayo ng tinapay. Kasi mayroon kaming peanut butter. So, ayan. Ayan, ito, magkano ba to? Hindi ko alam kung magkano to. Yan.
Binili mo ba?
Tapos, mamili tayo ng mga sabon kasi marami tayong labahin. So, marami tayong labahin. Yan. Ito, Downy. Importante. So, binili ko na lang yung tatluhan kasi medyo magkakamura kasi guys kapag ka tatluhan. Kasi pag gagamit ko nito, tingin ko to ta isa-isa, makakatipid tayo. Hindi tayo panay bili sa tindahan kasi mahal sa tindahan eh. Yan. At ito naman, powder, panlaba. So, Wings ginagamit ko kasi mura lang yung Wings guys. So, anim. Tapos itong isa anim din. Kasi importante kasi yung powder. Yan. So, anim din. So, siguro mga marami-raming labahan na rin to kasi di ko na itatambak yung labahin dahil Wala kaming washing kasi dito na kami sa apartment. So, dati kasi doon kami nakatira sa ate ko, may washing sila. Eh, kami wala kaming washing. So, sana guys, next time kapag may biyaya tayo ulit, makakabili tayo ng washing kasi mahirap pag walang washing dahil medyo maliit lang yung aming sampayan dito. Kaya kailangan unti-untiin ko yung paglalaba para hindi matatambak. So, ito, bar. Ayan. So, pang ano lang naman to guys. Pang mga, tag dito. Pagka nilalagyan mo ng powder, so, syempre, nilagyan mo ng sabon, ganun. So, ayan. Yun lang ang binibili ko guys. Yung importante lang dahil mahirap din kapag ka mauubusan tayo ng budget kasi magtatabi din tayo para sa renta ng bahay. Kasi kailangan magtatabi tayo bawat mayroon tayong kinikita para sa pambayad sa bahay. Mahirap din kasi pag hindi tayo nakakabayad, naku, lagot tayo sa may-ari, di ba? Tapos, magtatabi din tayo ng konti para sa kuryente, para sa tubig. Tapos, magpasukan na guys, kaya magbibili na rin kami ng mga school supplies. Kaya naman guys, naisip kong magtabi-tabi, so bumili ako ng alkansya. So, bumili ako ulit ng alkansya. Ayan. Mga barya-barya, kahit barya-barya, makakaipon tayo dahil mahalaga makapag-ipon tayo kahit konti. Kasi nga, di natin mamalayan sa unti-unting mga binibili, ubos na pala yung ating budget, diba? So, at least kahit papano, may mga barya-barya na si-save. Yan, goal na natin mag-ipon ngayon, guys. So, medyo malaki-laki yung binili ko. Inisip ko, hindi ko siya bubuksan kapag ka hindi siya mapupuno. Pupunuin muna natin to guys kasi nung nakaraan, sayang, wala pa sa kalahati, binubuksan na namin. Siyempre, wala na talagang budget eh. Anong gagawin natin pagka wala na talagang budget? Binubuksan na talaga. So, ngayon sisikapin natin na hindi natin mabubuksan hanggat hindi mapupuno. Yun yung goal natin guys para makapag-ipon tayo, 'di ba? Kasi ay inisip ko, kapag ka napuno ito at kung magkano yung aabutin, yun yung ipapatayo ko ng bahay sa bundok kapag pwede na kaming magbahay doon. So sa ngayon kasi sinisettled pa doon, marami pang mga nilalakad na kung ano-ano kasi nga under na kami ng asosasyon. So kailangan makikipag Corporate kami, makikipag-cooperate kami sa namamahala doon. So, hindi pa muna pwedeng magbahay. So, ayun guys, yun yung mga nabili natin sa araw na ito. Alam nyo guys, malaking tulong talaga yung pagbablog. Alam mo guys, matagal-tagal ko ring inipon to. Nahuhold kasi yung sahod ko sa Facebook kasi nung mga nakaraang buwan, nagkaroon ako ng restriction. Kaya hindi ko nakukuha yung sweldo ko sa YouTube, sa Facebook. Yung nakukuha ko lang yung sa YouTube. Kaso yung sa YouTube, sobrang tagal-tagal kasi nga, kunti lang talaga yung views ko dun sa YouTube. Unlike dito sa FB na medyo marami-raming tao. So, tiyagaan lang talaga ang pagbabablog, guys. At least, kahit papano, naiipon yung mga barya-baryang pumapasok na revenue, 'di ba? So, malaking tulong din talaga. So, ngayon, pupursigihin ko na talaga na magbablog. So, ngayon, guys, ang iniisip ko, yung gagawin kong content dun sa page ko, ay gagawa ako ng mga story. Yan. And then, dito sa aking profile, yun yung mga daily life natin, yung mga mahahalagang pangyayari sa buhay natin. Yon, para magkakaiba kasi kapag kasi magkapareho lang yung in-upload natin doon, minsan nadidetect. So, minsan nagkakaroon ng restriction. Yun yung inaiiwasan natin, guys, kasi magkakaroon tayo ng restriction, talagang mahirap, ang tagal-tagal ibabalik niya, no, ni Mameta. So, di ba? Ganun, yun yung ano ko sa inyo, guys, advice sa inyo na malaking tulong talaga ang pagbablog. Huwag kang maghiya-hiya talaga sa panahon ngayon. Lahat ng diskarte talaga pasukin natin kasi napakahirap kumita at ang bilis-bilis lang ng pera gastusin. Sobra, sobrang bilis lang ng pera gagastusin ngayon. Ubos ka agad. So, mas maganda na mayroon tayong makikita. At sa ating pagsisipag, sa araw-araw nating ginagawa, at least mayroon tayong mahihita, o, di ba? So, ito lang muna guys kasi magluluto na ako ng tanghalian namin ni Rice Win. So, thank you, thank you guys sa support and thank you for watching!